Single ka ba? Naghahanap ka ba ng kapares? Si Johnny Bukol ang bahala dyan! Johnny Bukol! Bukol!
IFM.
Alright, we are back, ladies and gentlemen, para sa ating Tara Pares Tayo every Monday to Friday, 7 p.m. to 8 p.m. Now, I'm back. I'm back. <laughs> I'm back. So, let me know kung gusto ka or interesado ka magkaroon ng friend or partner somehow. Pero hindi naman ako naniniwala na bigla-bigla. Oh, it will take time. Oh, kung may chemistry kayo, better, di ba? So, ganun yan sa in a relationship kasi hindi po pwede yung parang dahil masaya ka, oh, sige, go. Tapos paano pag malungkot? Oh, di ba? So, ganun po. Hindi po pwede yung may tinatawag tayo na mental preparedness. At saka, hindi lang mental. Dapat may pocket preparedness. Kasi paano pag nagbunga? O ano di ba? Paano nyo ipapakain eh? Gatasin nyo. Kape <laughs> tirada. <laughs> 8584-5545. Yan po ang ating landline. O kaya sa ating Globe, 0995-48-21-867. Yun, naduling ako. Wala ako salamin eh. <clears throat> Gusto ko sana tumawag, Johnny, kaso hiya ako. Talaga ha? Ito pa. Johnny, ako na lang. Tawag ka! Hindi kasi po pwede na dito lang tayo sa ano, sa chat. Yun. Salamat po. Nag-follow ka na ba sa Johnny Bukol Facebook page? Hindi pa yata, no? Ikaw talaga, di ka pa nag-follow eh. Gusto ko sa lalaki, Johnny B, yung kahit sira ulo pero may paninindigan tapos dapat may trabaho. Oo naman. Kasi yung nakasanayan natin, yung mga lalaki talaga yung good provide, dapat provider. O yung mga babae sa bahay, okay na yon kung merong sideline, halimbawa, nag-online selling, ganun. O, pero syempre, ang padre di pamilya talaga ang provider, most likely. O, bonus na lang kung may trabaho pati si babae, di ba? At okay yun si kanina, sabi ni Ermin, sabi niya, ang torpe naman ng bata natin. Ha? Ayun na nga, si Alan ng Manila. O, di ba? Nakahanap na siya ng Paris at baka magkikita na sila ni Emmy. At eto pa. Paano po ba tumawag? Ay, very good ka. Lagi kong sinasabi ko. Lapit ka nga dito, kutusan kita eh. Ha? <laughs> Sarap mo kutusan eh. Johnny B, pwede tumawag sa CP number? Yes po, tawag ka.
8455545. Or sa landline yun ha. Yung Globe natin, 0995-4821-867. Oo, si Ma'am Gladys Lavarias, good evening. Sabi ni Tita Corazon, enjoy pala makinig Tara Pares Tayo. Yes, enjoy talaga. Lalo na pagka natutorpe yung lalaki. Yun, ha, Johnny, magandang gabi. Magandang gabi din po. Tatawag sana ako, wala pala load aking cellphone. Nya! Patay tayo. <laughs> Anong Facebook page nyo po? Sige, pwede nyo pong i-follow ang Johnny Bukol Facebook page, ha? O kasi imamanual nyo pag-search kasi hindi pa ako pinapublish gawa ng yung restrictions ko. That's gonna be up until June. Yes. Sana pag mawala na yung restrictions, ma-publish niya. Kasi wala. Talagang matumal. Ganon. Ang gusto ko naman sa babae, Johnny B, gusto ko yung babaeng kahit maldita pero may paninindigan, yung tipong pwedeng iwanan sa bahay. Oh, talaga. Hi, good evening.
Hello, Johnny Bukol.
Yeah, hi. What is your name?
My name is Ami from Bacoor.
Ilang taon ka na, Maylene?
I'm 45 po.
45. Single, may anak?
I separated po 70.
Ilan anak mo?
Apat po.
Apat?
Opo.
Oh, kasal kayo?
Ay, hindi po, Johnny.
Sakal lang.
Opo, kasi mahirap na, di ba?
Oo. Pwede bang hinaan konti yung radyo mo?
Okay po.
Oo. Maylene, simula nung naghiwalay kayo ng partner mo, nagka-boyfriend ka?
Sir Johnny, Ami po. Hindi Miley.
Ah, Maylene.
Ami po, Ami.
Ami. Oh, kaya nga hinaan mo radyo mo para Hello?
Yes po.
Yan. Sabi ko, nung naghiwalay kayo ng partner mo, tatay ng anak mo, nagka-boyfriend ka?
Oh, hindi. Nag-busy po ako sa trabaho, Johnny.
Ano ba na trabaho mo?
Sa tahian po, ano yung sa uniform.
Kaya nga sabi ko, hinaan mo radyo, tsinilasin talaga kita ngayon.
Huwag naman.
Para, hinaan mo para mawalang feedback.
Okay na po, okay na. Sige.
Oh, ikaw talaga, matigas ulo mo, kaya ka siguro iniwan eh.
Oo, kasi ang iwanan, Johnny.
Oh, anong gusto mo sa isang lalaki? Anong edad at anong gusto mo?
Siyempre po yung same age kami. Parang kumpate.
Oh, okay lang kahit mga 30.
Ay, wag na po, bata yun. Baka,
Eh, yung mga bata dumididi naman eh.
O, pwede rin.
Oh, eh, ano yung desired mo na ano, na edad?
Basta, ano, basta Johnny, malakas dumidi, okay lang.
Anong gusto mo sa lalaki? Matangkad, macho, ano?
Ay, kahit hindi po macho, kahit hindi po matangkad, basta ugali na lang mabait.
Anong height mo?
Ano ko po, 6 flat.
Ha?
6 flat.
6 flat?
Opo.
Matangkad ka?
Mm-mm.
Uy, Diyos mio, Marimar. Kaya ka siguro iniwan dahil hindi ka niya naaabot.
Hindi po 5'6 flat.
5'6"?
Opo.
Ay, sira ulo tong amin na to. Ikaw, tsinilasin talaga kita, ha? Bantay ka sa akin.
Huwag ka maingay. Ngayon ako nakapasok sa iyo.
Oo. Guys, si Ami ay walang partner. Hindi po siya kinasal, pero may anak po siya na apat sa kanyang dating partner. Ngayon, kung interesado kayo, si Ami po ay naghahanap po ng friend na pwede niyang magiging kaulayaw, kausap, kaututan dila, may share siya na problema, ganun. Bakante po ang line natin, 8584-5545. Okay lang sa'yo, senior na?
Ay, Johnny Bukol, baka ano, baka ako na mag-alaga. Ayoko naman.
Mga 60, tumatayo pa naman ah. Ah.
Baka mag-U-turn na, Johnny.
Hindi, tatayo, senior, 60, tatayo pa yan?
Ay, bahala ka.
Basta kaya pa.
Oo ba?
Gusto mo talaga ng bakbakan, ha?
Ay, kailangan mo yung malakas kasi digmaan.
Oh, ilang rounds gusto mo makaya?
Pwede, ano, 3.5.
Sa isang araw yan, buong araw?
Araw-araw, gabi-gabi.
Uy, ginoo ko. <laughs> Okay, bakante pa ang linya, yung umaabot po ng 3 rounds daw, araw-araw. <laughs>
Ay, Johnny, joke lang yan, ha?
Oo, 3 rounds, siyempre, maglaba, maghugas, maglinis, di ba?
Oo.
Oh, hindi pa pwede yung ugod-ugod, di ba?
Oh, yes.
Oo, oh, ganun nga.
Oo, pwede na yun.
Oh, 8584-5545, yun po yung landline sa mga interesado po. Si Ami ay, describe mo nga sarili mo, Ami.
Medyo chubby po.
Chubby. Tapos,
Hindi naman ako kaitiman, sakto lang. Puti.
So, pwede na paglasing.
Ay, pwede naman.
Kahit hindi.
Opo.
Oh, may nag-message dito, sabi niya, katuwa naman, kaso wala ako load pantawag. Oh, sabi niya, magaling yata yan si Ami. Kasi kabisado na, nakaapat nga eh. Magaling ka ba daw, Ami?
Bukan niya.
Agoy, patay. Yari. Oo.
Joke lang pa, joke lang po lahat.
Oo. Si Ami ba ay yun na nga eh. Oo, palaban ka daw, Ami, sabi.
Johnny, Bicol, taga Bicol din po ako.
Oo, tsaka mukhang masarap ka daw kasi sanay. Gano'n ba yun pagka sanay?
Kala niya lang yun.
Kailan yung huling mong ano, huling tikim ng ano, makamundong kaligayahan?
Johnny, 20 ano pa yun? 2013 pa.
2013?
Mm-mm.
Jesus! Ano yun? May lawa.
May lawak ko, Johnny.
May agiw na yan!
Yun ang problema ko ngayon.
May agiw na!
Baka may lumot pa.
Uy! Johnny, pwede ba hingin ang Facebook niya? Wala kasi ako pantawag. Ay, nako. O, Facebook mo daw kung okay lang.
Oo.
O, sige, ikaw, hindi ka pinili. Ah, teka lang, teka lang. Diyan ka lang ha, diyan ka lang. Huwag ka umalis. Ay, tumawag, nawala. Tawag ka ulit. Sige, bigay mo Facebook mo.
Ang tagal. Ang tagal na. Number na lang muna, Johnny. Huwag mo na Facebook.
Ah, sige. O, sige. Go ahead.
0938
0938.
28
Ha?
28 21 216.
28 2. Teka lang, teka lang. 0928.
0938, Johnny.
Ah, 3, 38.
Opo.
Tapos, 28, 28, 21,
28 28 21 216.
6.
Opo.
0938 28 28 216.
Anong 28 28 28 21 216?
Ah, 2821216.
Okay.
Ah, okay. 0938 28 21216.
Okay.
Oo, sabi niya dito, oh. Ah, ay, di ko alam. Tinatanong kung masarap ka daw. Di ko alam. Di ko man natikman to.
Ay, naku. Naku. Huwag yan, Johnny. Baka naman manananggal yan. Baka puro sa sarap. Baka manananggal yan.
Oh, pwede ba kunin face? Hindi ko, ayaw nga ibigay eh. Ba't kayo namimilit?
Huwag niya, huwag mo ko ipahamak.
Oo. Ah, Johnny, masarap ba yan? Hindi ko alam. Hindi ko alam. Ah, sabi ni Ma'am Angelita Tolentino, censored. Censored. Wala naman tayong minensyon. Ikaw talaga, madam. Tinuturuan mo pa ako, mag 23 years na ako sa radyo.
Bye, Johnny.
Ah, sige, salamat.
Tulog na ako. God bless.
Okay. Oh, guys, kayo na lang bahala kay, ano ha, kung kay Ami, kung i-text nyo sa, kasi binigay niya po yung ano, yung cellphone number niya. At akala ko anong 3 rounds, maglaba, maglinis pala. Tama. Mm.
Johnny B, magandang oo nga. Sige po. Eh, wala, bitin daw siya. Wala tayong magawa. Yun lang yung oras na kaya natin eh. Kaya, at least kanina, may ano na, may napares na kanina. Yun naman yun eh. Anong dapat gawin ko, Johnny, para sagutin ako ng... Ay, hindi ko alam. Pero kung paligawan mo sa akin yan, sure talaga sasagutin ako. <clears throat> Hello? Hello?
Hello? Hello.
Hinaan mo radyo, chinilasin kita ngayon.
Okay, kinilasin mo na, Idol. Gandang gabi, Idol.
Sino to?
Marinig.
Pangalan mo?
Gilbert.
Gilbert. Taga saan si Gilbert? <clears throat> O, sige, matulog ka na.
Caloocan. Sarap. Matulogin mo nga, sarap ng matulog, may katabi.
Tabi.
Lamig.
Tabi. Yun naisip mo, tabi agad.
Katabi sa upuan.
Kaya nga, wala naman ako sinabi.
Ay, talaga.
Oh, ikaw, iba kasi iniisip mo eh.
Bagay.
So, anong may paglilingkod ko sa'yo, Gilbert?
Kaya paglilingkod mo lang sa akin ang mahanapan ako ng kapare.
Hoy, ay. Ah, ganun. Wala ka bang pares ngayon?
Wala.
Ah, malamig ba?
Malamig ang Valentine.
Magbulalo ka kung walang pares.
Kaya lang ako, magtindi na lang ako ng apoy. Sa tulog
Magbulalo ka, mainit din naman yun at saka maanghang.
Kaya nga eh.
Kaya nga. Bakit? Wala ka bang jowa? Ano nangyari? Ba't wala kang jowa?
Wala.
Kasi, iniwan ka kasi,
Hiwalay na. Lumapit kay pare.
eh, di ka marunong.
<laughs> Marunong naman. Kaya lang eh, mas magaling daw si pare.
Eh, <clears throat> eh,
<laughs>
palusot mo. Hindi ka marunong kaya ka iniwan. Hindi ka marunong magpasensya.
Sabi ka lang. Ay, yun ang mahaba ang pasensya ko.
Importante kasi yan sa relationship, yung mahabang pasensya.
Yun ang meron ako, pero pasensya. Hindi napuputol, hindi napuputol yung pasensya ko.
Ha? Pasensya mo? Nahala, sige.
Ah.
Bert! O, ganito, may 5 piso ka dyan?
10 piso lang to, walang baryo.
Ah, sige. Ganito, bili ka ng kandila, tapos sindihan mo, ha? Para mawala ang lamok, ha?
Para uminit. <laughs>
Para... <laughs>
Papatayin ko yan. Ang ano?
Anyway, bukas tawag ka ulit. Hanapan kita ng pares mo, ha?
Yes, hello.
Ah, sige. Salamat. Oh, guys, at I think my time is up. Sana kasi early, dapat tumawag kayo, ha? Para sa Tara Pares Tayo. Don't forget to follow and like my Facebook page, Johnny Bukol. Johny space Bukol. Ha ha ha. Palusot si Johnny. Kaya nga. Kaya mo na. Susunod na si DJ Kichi. My time's up. Baba, love you, Baba. See you tomorrow. Mwah, mwah, mwah. Chup, chup, chup.
Single ka ba? Naghahanap ka ba ng kapares? Si Johnny Bukol ang bahala dyan! Johnny, Johnny, Bukol, Bukol.
IFM.